Magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon ay ating pag-uusapan ang patungkol dito sa mga Biblia. At bago ang lahat ay peace muna tayo. Mga kababayan, kung hindi po kayo mag-iingat sa pagkuha ng Biblia ngayon, talagang maililigaw kayo eh. Huwag niyong sabihin na porkit ito'y Biblia, Biblia na totoo. Sa totoo lang siguro mayroon pang mga Biblia ngayon na mga dati pang salin. Yung mga Biblia nung araw eh halos hindi pinababasa ng mga matatanda nung araw. Kasi sagrado daw. Ayun pala, eh para pala hindi mabasa at mailigaw ng ano, kagaya nito ngayon. Ito may dalawang klase akong Biblia rito. Ito. Parehas mga ano, magandang balita. Mga magandang balita kuno, ayan oh. Oh, ayan, dalawang klaseng Biblia. Pero kung inyong mapapansin, ang ibig kong sabihin po eh nung araw eh minsan din naman ako eh pagka medyo ginaganahan ako medyo butingting ng mga aklat, eh gusto ko kumbaga sa ano eh matuto magbasa kahit ano o Biblia. Pero nung araw, natatandaan ko talaga, wala akong nakikitang mga nagpakalagay dito ng mga Yahweh. Mga Yahweh. Puro Panginoong Diyos. Diyos. Tingnan mo ito. O ito. Ipapapansin ko sa iyo. Ayan o. Yahweh po ang nakalagay dyan. Halos lahat ng nakaano rito, puro Yahweh na ang nagpakalagay. Kahit dito rin sa isa. Matitindi ang gustong i-ano ng mga relihiyon, lalo na ito. Ang nagsalin nito ay halata naman eh.
Mga kampo ng walang mga hiya ito eh. Ang mga nagsalin nito eh. Puro Yahweh ang nagpakalagay. Yahweh, puro Yahweh. Grabe ang mga pinaggagawa ng mga relihiyon ngayon. Antitindi ang kakapal ng mga mukha para lang sumunod sa kanilang mga ano, gusto nilang hatakin ang pati hanggang sa Biblia. Ay gustong kuwam ingod-ngod yung kanilang mga sarili dito sa Biblia. Siguro hindi lang nagkaroon ng pagkakataon, pangalan niya ang ilinalagay dito eh. Tingnan niyo yan, oh. Ayan, oh. Yahweh. Oh, marami yan. Ito halos lahat. Lahat talaga. Kaya hanggang sa dulo. Ang titindi ng mga mukha. Grabe. Nung araw, wala akong nababasa nito ng mga Yahweh. Ang titindi ng mga pagmumukha ng mga nagsalin nito. Ang titibay. Siguro kung yung pinakamalaki pang ano, kung hindi pa siguro napakahaba ng pangalan ng ano, kanilang ano, siguro yung pa ang linalagay dito. Ang titibay ng mga mukha. Ang gagaling. Ang dami, pati mga Jehovah. Yan. Ngayon, ang ano naman, yung isa naman, titibay talaga sa mga mukha ng mga pinuno ng ano na to. Biro mo, ipagsasalin ang mga pangalan ng kanilang mga kuwam, mga itinayong iglesia, samantalang ang nakalagay lang dito eh, Iglesia ng Diyos. Kahit dito, tingnan nga natin kung nandito nga sa gawa 28:20. Hanapin natin dito. Basahin natin dito kung nandito nga yung kuwam.
Kung nandito nga yung Iglesia ng Diyos. Yung iglesia talaga na mismo siya ang nagtayo, hindi yung tao. O, tingnan nyo. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pangangasiwa. Tingnan mo kung iba-iba na ang mga nagpakaano rito eh. Pangalagaan ninyo ang Iglesia ng Diyos. Biro mo. Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Yan po ang nakalagay dito sa 20:28 ng Gawa. Tingnan nyo, kung hindi lang ang kakapal ng mga mukha, ipaglalagay nila yung iglesia nila rito na hindi naman, wala naman sila doon nung mangyari ang mga ano na yan. Eh ito ang nagpapatunay sa 20:28, dito nakalagay ang pangalan na itinayo ng ating Panginoong Diyos. Tapos itong mga ito, Yahweh, Jehovah, antitibay ng mga mukha. Paglalalagay kanilang mga ipinagtatayo ng mga ano, para lang mailigaw nila ng husto ang mga tao. Tingnan nyo kung ano ang klase ng mga panliligaw nitong mga ito. Kaya salamat sa Diyos at ako'y napunta dito sa MCGI sa dating daan. Kasi yon ang nagbulgar ng lahat ng mga kawalang hiyaan ng mga ibang mga relihiyon. Salamat sa Diyos. Talagang ang laki ng pagpapasalamat ko. Kasi hindi ko lang sa pag-aano, mula pa pagkabata ko, makalikot na ako sa Biblia eh. Hanggang ngayon, talagang hindi naman, kumbaga sa ano, talagang maano ako talaga dito sa Biblia. Kaya sa inyo, mag-ingat po kayo na huwag kayong mailigaw sa mga nagpakasalin dito. Tingnan nyo kung ano ang mga ano nito. Ayan o, mga bagong Biblia. Ayan o. Bagong balita, magandang balita. Lahat ang mga lumalabas ng mga bagong ano ngayon, puro may mga daya. Ipaglililigaw ang lahat ng tao. Yan ay utos ng demonyo eh, ng dyablo. Kaya mag-iingat po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At peace tayo.
Kung kayo'y maghahanap ng Biblia, King James Version ang hanapin nyo. At saka yung ano, King James Version, hindi yan masyadong napakialaman ng ano at ipinagbawal ng na nagsalin niya yung hari na si King James.